Wow, ngayon ko na nakita, ang ganda ng ano ah.
Dito kay Morlas. Bago na.
Ang ganda ng kulay ng cutex mo ah.
Ang ganda ang pula.
Pero bakit wala yung isa?
Ay, ang ganda.
Bukas na ulit.
Ah, dapat ito dyan. Dapat ito hangin.
Oo, tama. Ibuksan natin. Pag moist.
Kuya Marolas, nakaready na yung shades mo at saka sapatos? Ready na?
Si Karamon, todo prepare na.
Si Kuya Ramon nagpagupit na, nagpatahi na ng pantalon, sapatos.
Mamaya daw pagupit yan, panggabi yan.
Panggabi.
Nandito naman na.
Manaraw, kita na niresort na
Ilagay ito may sana, di ba? Kubo.
Yan, si kami maurog pa ng abin.
Ay,
Kor.
Eh, lapag mo kasi may kukunin din ako sa mga luma.
hi! Shout out sa puging driver, pati na rin yung mga Chocolate Boys. <laughs>
Yan.
Walang hindi gwapo dito.
Lahat, lahat, Lahat po.
Lahat okay. Lahat!
Kuya! Lahat!
Para safe, para safe ah.
Kuya, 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 lahat. Okay.
Manya, para mamit.
Ay, tayo na, lawhat, talaw. Mga gamit ko, ani.
Ay, why, ano,
Teka, tanggalin muna natin yung ano siya, yung iba. Ito siya. Wala tayong ibang karton.
Ay, hindi tayo
Kita mo karton joy pa nakabuklat na.
Mamaya.
Ayun pala, Ate Flor, oh.
May karton, may karton doon sa basa.
Okay, ano?
Doon sa bahay ni Charity.
Sa sasakyan.
Lahat yung basa, kuya.
Yan sa likod.
Natapunan kagabi. Natapunan kagabi lang.
Ang galing umakyat ah.
Ito pa.
Sanay na sanay umakyat sa gabi.
Karton ba yan, Flores? <laughs>
Ibang karton yung kuya.
Ayan.
Ibang karton ang mapapasok kaya yung ano, kuya?
Sabi ko na sa'yo, wala ka na sa ano ngayon kasi yung pulso mo bumaba na.
Ah, tama ako daw paglagyan.
Scotch tape. Packaging tape.
Ay, nandito po ata kanina yung ano po.
Iba-ibahin natin.
Very good. Yung ano ka, kanina kuya, tape.
Buti dito si Charlie. Umakyat.
Iniwan ko. Ano kanina ni kuya?
Sobra na. Sige, lagay mo lang dito mga sobra para mamaya mahanapan ko ng parang.
Anto na ito.
May bibigay tayo sa ating mga kapatid na chocolates. Alam ko ang kailangan nila to. Ano to?
Kuya, ano yan kuya?
Kailangan nyo to.
Ay,
Dito.
Si Ate Flor, bukas.
ano yan kuya?
Siya ito pero magbukas.
Bukas na ba? Bukas na ba? Excited kami. Excited kami!
Dandahanin mo baka matuklaw ka.
Ay, ka naradara bukla sa.
Oh, sa Ate Flor.
Ah, tatlo sa teplar.
Sige naman.
Naupok ya.
Ano to, kuya?
Buklatan mo na.
Ay, ayun sinabi ko.
Ibigay ko nga sa inyo yan.
Pakap ka!
Ayun na may butas.
Ay, sige na nga, sige na.
Ibigay ko nga sa inyo para may magamit kayo.
Ano to, kuya?
Ano yun, kuya?
Pampalakas yan.
Okay.
Anya?
Basta yung kamay mo baka matuklaw.
Excited!
Siyempre excited.
Hula, hula.
Hula mo na. Ano yan?
Hindi namin alam, kuya.
Hula lang. Hula lang ba?
Panty.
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 Ikaw, Cha.
Brief.
Bri. Aray.
Ikaw, Len.
Bra.
Bra. Ikaw, Ate Rose.
Utin.
Utan?
Ano kaya to?
Ay, abay.
Iniyabay.
Upuy.
Okay. Ano kaya to, kuya?
Magagamit niyo yan dito.
Ano yan?
Ano kaya to, kuya?
Ano yung kuya?
Sa akin, cellphone.
Ta cellphone hindi.
Wala ka.
Sa amin lang to. Sa amin to.
Cellphone.
Achi.
Excited!
Pinapakabalot pa naman ni kuya. O, tama.
Hindi, pinapahirapan lang kayo.
Ano kaya to?
Utan.
Ini ha, ito kami.
Ano kaya, Sino kaya?
Sino kaya ang nakaraan?
Ah, nakaraan.
Ang nakaraan. Charger natin.
Ano kaya? Sardinas. Sardinas to.
Pag-charger.
Ano yan?
Akala nyo ha, cellphone.
Power bank na solar.
Oh, yeah.
Para di malabas si
Power bank na solar, pwede kayo malubat.
Hindi na kami bababa nito.
Ah, try natin, try.
Pero may ano, magamit kayo pag nalubat kayo.
I-try.
Subukan ko nga, kuya.
Lalo na si Ate Flor, mahilig sa cellphone.
Type C din yung charge lang ko.
Hindi natutulog kapag alas 10 ng gabi.
Hindi charge sa kanya.
Pantayin pa malubat ang cellphone bago matulog.
Antay malubat.
Hindi, may mga cellphone naman sila. Ang kulang, power bank. No? Pwedeng charge, pwedeng bilad.
Kulang dito sa amin wifi.
Pwede para kuryente yan. Hindi, pwede dalhin sa baryo. Pwede charge, pwede bilad. Dalawa.
Kayo na ate.
Buka mo lang.
Adoy piki.
Kuya.
Piki.
Wala.
Ay, ay, pulaw po ta,
Ba't wala kuya? Lobat siya.
Full charge
nakabuklat
Hindi, may ano.
yan.
di.
Full yan.
Ah, nakabuklat.
Kaya mo kuya, pupumahin ko na yan.
Ayun.
Ay, yun, di mangarga ya.
Meron.
Opo. Sa'yo nakakarga.
Hindi kasi na on.
Ako.
Subukan tamro.
Kaya tira, subukan.
Mangarga ya, wala pa sa akin.
Power bank.
Ayun o.
Sapit pa sa kanya, kuya.
Ayan o.
Sapit na lang po subukan.
7 oh. Ano, fast charger pa.
Fast charger?
Ayun o, 1 hour.
Ako lang. Muna.
Ako na, ako.
Amon.
Amon, amon.
Amon, amon.
Ano?
Amuhon. Oh, tut, tut.
Oo.
Hey!
Ah, sige.
Ay.
Yung cellphone ko, i-charger ko.
Na-charge na nga. <laughs>
Sige, Tiros. Subukan mo, Tiros.
Nagtulog. Hmm? Ay, kang ko cellphone ko.
Sapit daw sa
Kapag naiwan ako, ako na yung the best dyan.
Nakaantya bari kang ko.
Maiwan talaga sa'yo dito to.
Gitan ko bukas kaya tita pakasapak.
Di, pwede. Maganda sa kasi pwede dalhin sa barrio charge.
Dadalhin ko bukas.
Siyempre solar, di sa kuya.
Pwede rin bilad.
Bukas o ngayon.
Kung hindi kayo nakababa, full charge yan. Chinarge na namin. Full charge.
Pwede naman maiwan ka, Ate Cha.
Kunin mo yung cellphone mo.
Kaya naman ito yung bar niya.
Thank you, Kuya. Yung driver namin nagbigay ng ano, power bank. Power bank.
Dito na ako, driver lang.
Maraming maraming salamat po, Kuya.
Thank you! Thank you, Kuya.
Thank you so much po, Kuya.
May mapagpuyatan na.
May pagpupuyatan po ako.
Ang tibag mo!